Oli siya, mga idol, akong sagingan, sobra sa bagyo. Ya, napangari sa babaw. Ato lang gyapon ni hawanan, di gyapon tayo pawasi paglaom kay. Na ligri siya, mga idol. Kita si Boss Bagyo, kalitan siya abot sa maninitino. Ngari din sa mua. Kung sagingan dire, kuso-kuso. Ito lang gyapon ni hawanan siya kay og kung bagyo pohon. Kuha ra gyapon ta ani og bunga. Salamat lang gyapon tong idol nga ato diri ang area sa bukid. Inaani ra ang atong na damage kay ang uban ron dito sa patag. Luoy kayo, ilang mga balay sa upan. Ilang mga kahayupan dito. Tanang klase sa hayop dito, mga baboy, kani og baka. Mga anod. Apay mga uban, luoy kayo, mga idol, apay pamilya. Mga meeting pang uban. Kini ato ang mga idol. Saging ra man eh. Awa tay problema ani. Laban lang ta ani, ato lang gyapon ning hawanan. Oh. Pagkaon ra gyapon ta ani sa sunod nga buwan. Padari, mga idol, oh. Oh, mga idol. Kapit ang kanila ko ma. Ako, mga idol, oh. Ako ta nagibusuan. Kapit ang ako ni ma harvest. Sa kapunuan, mga idol. Duha ka buok na David si Pino, mga idol. Hindi gimbag, mga idol, oh. Palit ko pagitabo. Mga mga idol, oh. Padari lang punuan, mga idol. Ato gyapon ning sursuri na tuhigan kay mag-uban ning gi. Sorry ni Tino di karon tagiyan sa imo suroy. Oh. May mga idol, kay kini siya barog basi daw anhir ta ni makabawi. Makaharvest pa ta ani. Oh, sa mga to. Unsa naman diri nahan. Oh. Kini siya, wala ta kag di na ta ka-harvest ani ay, wala man oh. Sus. Nuguna. Oh, di niya posan ani. Ahat man ni. Ito ni siyang kalon. Sa paglawan eh, kini lang saha. Daray saha, daghang gagmay. Ang hawanan eh, luoy mo kayo. Pag dito sa unahan, titigid ka na gyud. Tigid dire. Na dire bunga dire. Tos baka. Ano saha ang sunod eh. Ito paglawan eh, saha lang gyud kaya ang mga dagko. Mga namunga na, ang uban, padung na ta ang bunga. Naman. Lagi ani Tino, hurot mo harvest. Si Tino dai og makali sa tuwa dai umamo ko dai. Harvest mo buhay pananghid. Ya karon ay nagbalik rin ni Tino ha kay mo asa ni Tino. Kini oh. Kami nagbago ni Tino. Kung yung tiwas ni Tino ha. Oh. Alright. Yung sunod sa ha. Mo na po siguro ni. Daghan ba kay saha diri oh. Mo ning ay nagbalik diri. Diri oh. Sana niyo sa kapunuan. Hindi ba kayo sa ha? Uno, dos, tres. Pitok bok. Ano yung tambawi ani kay ang dagko bali mas bagyo. Ari na po tapi kasi area, mga idol. Kay dire ba kay dire bulig.
Oh, pero mao destino gyapon ni nagkuha na ni tumba ani oh. Kanog gabi ani oh. Sus, kini di naman kini. Ug ato pa ning naabot pa ning sa sakto nga edad. Kung nagguwang pa ni. Ana, palit ta ni og kusod na to. Kusod ka na no? Di ay man ni Tino, gilang. Eh, apa man sa sunod ani mga saha. Grabe tambukaw ka idol. Sa usa ka punuan, perti daghan na ang nagdaan nila og bulig. Sayang kayo kay nagian man ni Tino. Tama rin gina mo. Okay. Kaya lo, kaduha. Usari ka punuan mga idol. Mga saha lang ni kay nakuha lang nako ani ang akong gitarlom nga tubanon oh. Sayang nga kaya gidani oh. Sus. Na malim. Dako da kay ni kwarta gyud. Kapagod usa, ya dira dira. Kapasa do? Ah, grabe gyud sunod unta eh. Pat gid ani sila ka punuan. Tungod mga idol kay naa si Siyota mga idol. Tubias bagyon hapla oh, mao ni siya resulta oh. Nagbawag ang iyang mga butay. Oh, ikatulo na nga punuan mga idol. Oh, mga idol oh. Ikaupat na ni nga punuan mga idol. Mao ni siya. Oh. Maningkawot ang tagbayo og tanom. Aron unta nga natay makortahan ya karon. Nagyan na sa bagyo. Oh, sus. Pagkasay ang gitaon sa akong sabi. Liman maning sa usa lang kapunuan upat ka bulig. Nagsudsunod. Upat yung kubok.